Mga...
Hindi la alam edad.
Saan mo pinanganak yan tayo sa hospital?
Dito lang po sa bahay.
Sa bahay?
Sino pa?
Sino?
Dalawa lang po kami nag ako.
Sino nagpaanak? Totoo?
I love the way you look in the morning. Sunlight hitting you just right. As day breaks and the clouds start forming, I know you and I will be alright. I hope time is
So magandang hapon po sa ating lahat mga ka-M J. Ayan, kasama natin ngayon si Macoy Jacoy. So maglalakbay po kami dito mga ka-M J dahil may bisitahin po tayo, no, na natulungan din po natin last time. So humihiling po kasi sila ng ano mga ka-M J, ng solar. Kasi pag kumakain po daw sila is madilim po. Kaya ang ginagawa nila, maaga pa lang kumakain na sila pag gabi para makita nila yung kinakain nila. So ngayong hapon po ay pupuntahan po natin sila na para maghatid po tayo ng solar light. Nandito po sa bag na nakalagay po. So ayan, kakatila lang po ng ulan. So yung iba naman po doon, so nabigyan na po sila. Bali yung iba na hindi nabigyan, yun po yung bibigyan natin ng tulong. At syempre kasama natin si Kuya Jacoy, ang pambansang kulukoy.
Wow. So yung mga ka-M G, no, galing kami doon sa kabilang barangay.
<laughs> Mhm.
Tapos bumili ng mga materialis and tamang-tama, maliwanag pa.
Mhm.
Kaya may pagkakataon tayo na pupuntahan sila.
Ayan.
No? Sila Madam Lori, nagpapahinga na doon sa taas. Kasi kanina, nakailang beses na rin kami akyat baba sa kabundukan. Bibili ng mga materialis para sa ating mga kababayan, no? Na kahit pa paano, maayos-ayos man lang kanilang bahay, mapalitan ng yero.
Yun.
So hindi man lahat agad mabigyan, no, mga kapatid, antay-antay lang, no? Magdasal lang tayo. May awa yung ating Panginoon na biblis tayo na andyan po yung ating mga sponsors na ginawa ring instrument ni Lord para sa ating mga kababayan. Malay natin, sa isa lang, tapos hanggat maparami na yung mabigyan natin ng pabahay. Kaya ayos mga ka-M G, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta sa amin. Yan, kahit, kahit maputik, rain or shine, tuloy-tuloy.
Itong nilalakbay namin dati. Grabe yung hingal namin. No?
Bago pa tayo dito, di ba?
Nung bago pa lang kami.
Pakiramdam natin, napakalayo na.
Pe- pero ngayon, ay basic na lang po sa amin.
Hingal na hingal. Masanay ka na.
Nasanay na rin.
So, ganun talaga sa una, Makoy. Katulad na may puntahan ka sa isang lugar.
Mm.
Sa una, pakiramdam mo, napakalayo. Pero pag ilang beses ka na pala babalik doon, malapit na.
Yun.
Ayan.
So, grabe yung lugar mga ka-M J. Napakatahimik. Di ba?
Ayan.
Wala kang makitang gulo. Hmm? Yung, <laughs> yung nakikita nyo lang yung magulo. <laughs>
<laughs> Ito lang. Kami lang yung magulo.
Kami lang yung magulo.
So ano, green na green yung paligid pag nandito kami sa kabundukan.
Hmm. Tsaka black na black yung nasa camera.
Brown!
<laughs> Ay, brown ba? Kala ko black. <laughs> Aray ko.
Oo.
Kayo manggi.
Madulas.
Ayan ang dadaanan natin. Oh. Sik lang yan. Lahat ng mga tao dito, natulungan na po natin mga ka-M J. No, wala na po silang masabi. Natulungan na po natin silang lahat. So ito po oh, yung kanilang pamumuhay. Pamumuso po ng saging. Ayan. Nakalagay lang po dyan kasi wala pa yung buyer. So nandito na tayo sa isang community ng ating mga kapatid na Aeta.
Tsaka ano kasi koy, relate kasi tayo, diba dati yung ano, digas yung ilaw natin.
Hmm.
Pag kumakain, nag-aaral, di- digas. Kaya solar no.
Mabuti nga lang ngayon mga ka-M J, no? May mga naimbento na yung solar light. Kami nga noon, naalala ko, yung gamit namin yung gasira. Gasira, tapos bumibili pa kami ng gas, limang piso sa tindahan para lang may pang-ilaw kami.
Sa tindahan ay.
So ngayon may solar na, maswerte na.
Saan yung bahay na no?
Ito, may... Saan yung kubo mo, kuya? Ayan.
Lumipat na ba siya dyan?
Yan yung bat. Yan yung bagong ano mo. Dito tayo kay Kuya Joseph
Alias.
alias Pugi. Yan na yung ano mo.
Ate.
Bingot mo.
Oh, yung bagong baby.
Baby. Bagong baby. Saan yung isa?
Ilang
Nandun po natulog.
Natutulog po.
pangalawa na ba yan, Joseph?
Oh.
Okay. Magaling! <laughs>
Mabilis!
Mabilis.
Mabilis eh. No, ilang buwan na yan? Nung pag-alis namin, nanganak ka na rin eh.
Wala pang isang ito.
Wala pang mga ilang linggo, parang
Mga dalawa pa lang.
dalawang linggo.
No.
Ito yung,
Babae o lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
tapos yung isa.
Anong pangalan?
Ilan ang anak mo, kuya?
Dalawa.
Dalawa. Puro babae? Puro,
Puro lalaki.
Lalaki.
puro lalaki.
Naku, manda ka. Pag naging isang tao yan, <laughs> ahabol yan. <laughs> Ang naghahanap ng babae, ay, ito gusto labay babae.
Sino?
Madalas yung mga lalaki kasi gusto lalaki.
Yung gusto lalaki.
Pag yung babae, gusto rin nila babae. Ne?
Labay mo babae?
Oo, oh, di ba?
Oh, doy. Abot ng mapu.
Kamustahin natin si Kuya Joseph kasi noon na nasa lubong natin sila. Ano, uh, nasugatan si Kuya Joseph, no? Ano nga nangyari sa'yo, Kuya?
Na sugatan po ako ng bikal po.
Hoy.
Bakit na paano?
Kasi nag ano po ako ng puso po.
Namumuso.
Oh.
Tapos,
Tapos nahawakan ko po yung buho po.
di ba na ano ka na nahulog?
Oh. Nahulog po ako sa bangin.
Mm. Tapos, nahulog sa bangin, nabitawan niya yung itak. Tapos yung naha- nakahawak siya ng sanga or ano, buho.
Buho. Buho daw.
Buho.
Matalim yan?
Ah, buho pala, kaya pala matalim. So halos nangalahati po yung daliri niya.
Matalim yan.
Oh.
Kaya binigyan natin ng first aid, tapos binigyan na natin sa kanya yung gamot. So sana ngayon, Kuya?
Ito.
Wow, ayos na.
Ayos na.
Ayos na.
Mm, ayos na.
Hoy.
Ito pala yung kubo ni Kuya. So namuso, may puso doon. Sa kanino po yan?
Sa akin po yung sa sako.
Mm.
Napakasipag talaga na.
Sa inyo yan.
Oh.
Mm. Yun po yung trabaho nila dito. Di na natin turuan kung paano maghanap buhay kasi nandito na sa bundok yung hanap buhay. Si Kuya Joseph may pananim doon, Kuya.
Oh.
Yan. Habang nag-aantay sa pananim, namumuso.
Namumuso.
Pag minsan, namumusit. <laughs>
<laughs> Namumuso.
So, ayan. Anong may ano yan?
Anong pangalan yan?
Pinapadidi mo sa kanya?
Sa didi.
Nanay niya.
Oh, sa nanay.
Huwag mo nang bawasan na. Kawawa yung <laughs> baby. Kawawa yung baby mo. Huwag mo nang paano, ate ha.
Huwag ka na sumali.
Huwag mo nang pa, ano, <laughs> kay Kuya Joseph. Ito pala yung ano niya. May ano kayo, may parang wala pang ano, nakasalang.
Bakit? Nagtulong ka sa kapay?
Oo. Ayan.
<laughs>
So, sino kasama mo doon? Si Tate Bato, di ba dito din kuminsan?
Ito po yung bahay niya.
Ay, di na sila umuwi?
Oh, hindi na po.
Hmm.
Hmm, kaya pala lumipat na sila dyan.
Sino kasama mo dito talaga?
Dalawa lang po kami mag-asawa.
Tapos yung mga anak niyo.
Oh.
Saan yung solar niyo?
Wala po kami solar.
Wala kang solar?
Ah, may bata ah.
Pero biyasa kahit madilim eh.
Pero
<laughs> Kahit madilim, kitang-kita.
<laughs> kita-kita.
Uh, joke-joke lang yan para masaya.
Yan ay.
Oh.
Oh. Wala ka palang solar. Anong ginagamit mo pag ano?
Lighter.
Lighter?
Namimili po ako ng lighter po ng
Yung,
Ah, yung may flashlight.
ilaw.
pero saglit lang din yun ah.
Oh, saglit ang po yun.
Ilang araw lang din yun.
Bibili na dalawang araw.
Hmm.
Bibili na naman.
May paslight na naman ako po dyan.
Ay, may bagong flashlight.
Wala naman charger.
Ah, decharge.
Oh.
Dapat i-convert mo sa ano, sa battery. Di ba pwede yon yung battery?
Oh, pwede.
Pero mahal yung baterya, isang daan lang piraso.
Oh, isang daan yung isang pares.
Hmm.
Oh.
Kasi bakit flashlight yun yung ginagamit niyo pag ano?
Oh.
Hmm.
Paggabi.
Ayos, ayos, masaya tayo dahil mahirap magkasugat mga ka-M J. Kasi hindi mo mahawakan yung gusto mong hawakan, yung ibig sabihin, hindi ka makagalaw ng maayos.
Maghanap buhay.
Oh.
Kasi minsan namamagayan, minsan lalagnatin ka pa. So buti na lang ay naging okay yung ano,
Lalo ngayon, Macoy, may baby. Doble kayo dapat, Joseph na.
Oh.
Biblikaya.
Doble kayod.
Hmm.
Hindi makalimutan, nisulat nyo yung yung kailan siya pinanganak para hindi makalimutan. Kasi minsan nakakalimutan po nila, hula-hula na lang po, no?
Mm.
Sulat nyo sa ano, ito.
Kasi mga iba nun, Macoy, di la alam edad.
Yung mga, oh, yung mga, saan mo pinanganak yan tayo sa hospital?
Dito lang po sa bahay.
Sa bahay?
Sino pa?
Sino?
Dalawa lang po kami nag ako.
Sino nagpaanak? Totoo?
Bakit sa hospital?
Sino nagputol ng ano?
Yung
Anong pinutol mo?
yung pusid niya po.
Mm.
Pusod.
Oh.
Anong pinutol mo dun sa puso niya?
Yung ano po, yung parang bitoka po.
O yun nga, anong pinutol mo dun?
Itak.
Itak.
Buti may infection eh.
Bakit hindi niyo dinala sa ano, hospital?
Wala pong sasakyan, wala pong kulong-kulong yung sasakyan.
Ano ba, gabi o maaga yun?
Mga alas siyete.
Alas siyete ng gabi.
Alas siyete ng umaga.
Ay, umaga.
Oh.
Hindi kinakahiram ng kulong-kulong dyan?
Wala.
Doon sa kila ano, minsan meron lang Kuya Morlas, di ka nakahiram.
Di ka,
Mahihiya po ako maghiram po dun.
hindi pag emergency, ayos lang.
Oh.
Hmm.
Kasi kailangan naman yun. Kahit dito sa mga kapitbahay, o pag emergency, pwede kang makikisuyo. Kasi,
Wala po kasi po ng kulong-kulong yung singgil ko po.
ah, may single ka.
Oh.
Hmm.
Nung panganay mo, sino nagpaanak nun? Saan yun? Na?
Ako po rin.
Ikaw rin?
Hmm, baka nasanay na rin sila, Macoy.
Opo, doon sa bahay.
Oh, ang galing mo ah. Grabe si Kuya Joseph, siya rin nagpapaanak. Sa bagay, siya gumawa, siya rin magano.
<laughs> Pitigya.
<laughs> Grabe, siyempre. Oh, siyempre, sir, si mga ka-M J, di maiwasan natin yung mga ano, yung mga safety ng bata ba,
Oh.
Yung infection, kumbaga maiwasan.
yung gin yung ginamit sa pag ano, yung iba nga, pagputol ng puso, yung kawayan, no?
Oh.
Yun yung iba eh, kawayan.
Pero matalim yun.
Mm, matalas yun.
Nasubok, oh, matalas.
Mm.
Matalas po.
Grabe si Kuya Joseph, siya pala nagpaanak. Huwag ka muna magkilos-kilos ate, kasi mahirap yung mabinat.
Delikado. Oo, delikado yung binat.
Mm, relax ka lang, nandiyan naman si Kuya Joseph maghanap buhay, magsaing. Oh, bago pa lang yung anak mo.
Binat, nakakatulaw.
Ang lakas niya ate. Kasi oh, naglalakad na yung iba, nasa kwarto pa rin
Hmm, mag-ingat ka.
Oh.
nakaano, no?
Huwag mo na buhat ng mabigat. Tsaka na huwag kapalipas ng gutom.
Mm.
Delikado.
Grabe si Kuya Joseph.
Itulong.
Dapat ate, pag may mga B H dyan, punta kayo kagad. Huwag kayong matakot kasi mabigyan sila ng vitamins, ma-check up yung bata kasi sila yung lubos na nakakaalam eh, no?
Oh.
Huwag kayong matakot para din sa maging healthy yung bata ba paglaki, maging malusog ba.
Anak niya yan.
Oh.
Huwag kayong matakot.
Mabigyan ng mga gamot pag may lagnat.
Mm.
Kasi Macoy, yung mga ibang kapatid natin dito, natatakot, di ba?
Vitamins, no? Mm.
Oh.
Ayaw pumunta.
Kapag pupuntahan ng B S W, nagtatago.
Mm.
Pero para sa anak niya rin yan.
Pero may mga B H W dito mga ka-M J or doktor na umaakyat na every Wednesday. So minsan bin-, tinatawag sila, may iba na natakot, natatakot talaga, ayaw magpaano. So wala na sila magawa nun kasi yung iba natatakot ng mga nurse at saka B H W. Kasi may isa nga na i-inject sana, kailang pagpapasok ka, yari ka. Kaya hindi na nila pinipilit.
Mm.
So by the way, nandito ka, oo, nandito kami.
Karapatan din nila yan.
Nabisita lang namin si Kuya Joseph. At, at tamang-tama na ano, wala pala silang ilaw.
Nakita kasi natin ano, may bata rin.
Akala ko meron. So may binibenta akong ilaw, pwedeng hulugan to. Ha? Total, namumuso ka naman, di ba? Magkano yung isang puso kay Joseph? Mga three hundred.
Yung isang ano po, yung kung ikikilo mo na po yung naka-plastic na po, three hundred po yung isang bundle po.
Oh. three hundred isang bundle.
Opo.
Boy.
Kailan babalatan mo pa yun eh.
Opo, babalatan po.
Oh.
Apo ka, talaga.
So, kahit ano lang, kahit twenty twenty lang sa isang puso mo, pwede na siguro yun.
Pumunta ka lang dito para magtinda? Magpautang?
Siyempre.
Ora kudo.
<laughs> Ay, hindi, ganito. Pakita natin para ma-sales talk lalo ba, ma?
Ah.
Ayan.
Lalong-lalo na may anak siya.
Oh.
Ayan ay. Tas, ay, may libre na.
Oh, may libreng ano, may libreng bangos. Oh.
<laughs> Bangus po. Dalawang kilo.
Dalawang kilong bangos. Libre, libre na yan, ha.
Ayan.
<laughs>
Libre na yan.
May kasamang suka na ba?
So, ganito ate, kuya. Meron kami solar light dito na matibay. Tsaka ilang taon to bago masira, no?
Oh.
Lalo na dito, walang kuryente.
Oh.
Eh, di mo na kailangan magbayad, di mo na kailangan mag-flashlight. So, pag madilim, kusa na siya nga andar.
Oh.
So, napakamura lang po ito tsaka matibay.
Automatic?
<laughs> Matibay.
Ayan po, no? Masusubukan na po natin ngayon, ha?
Oh.
Ayan.
Garantisado, garantisado ba yun, Makoy?
Garantisado, no?
Eh, baka mamaya ilang araw lang tapos di nagagana.
Quality. Ayan, may kasama pang remote, no? Ayan.
Baka ilang araw lang yan.
Tsaka napakaganda ng packaging. Ang packaging niya nakabalot talaga sa plastic.
Wow, balot na balot no.
Oh, balot na balot.
Walang damage.
Walang damage.
Oh,
Ayan.
Pati nga, walang damage.
Ha?
<laughs> Ay, meron pala.
Loko ka. <laughs> At ito yung solar panel.
Ayan. Para yung sunlight.
Diba? Ito yung binibilad ka- kapag nailawan na, kapag kinonek na dito, tapos magkakaroon na siya ng power, kaya umiilaw siya sa gabi.
Oh.
Solar light. So, kailangan talaga ng ilaw. So, ayan. Diba? Napakalaki.
Oh.
Maganda. Makinis.
Makinis?
Hmm.
Patingin. Makinis nga.
Hmm.
Ito, ito. <laughs> Gaspang.
<laughs> Huwag mo nang idamay yung mukha ko.
Gaspang ah.
So, ganyan yan. So, mura lang naman to. Kahit sabihin na natin, nabili namin to ng mga eight hundred mga ka-G kasama shipping fee. So, patubuan naman natin ng Gano'n? eight hundred. So, dalawang daan.
Kasama shipping fee.
So, isang libo.
Bakit mo tinanggal? Di pa nga pumayag.
Ha?
Parang ikaw, pip.
Hindi. Kailangan nila to. Lalo na, ate, paggabi, pag kumakain kayo, pag ulam nyo is lameran, maraming tinik, <laughs> maraming buto.
Ah, bata. <laughs>
So, kailangan nyo ng ilaw. Ne.
Oh.
Tapos yung bata, pag nilalamok, may kulambo ka dyan. Meron? May kulambo ka? Ayan, maganda may kulambo.
Pitig, meron ka lang ba?
Mm.
Ayos.
So, wait lang. Lapag muna natin.
Naku, si naman ko Joseph, na problema na. Paano ko to hulugan?
Ayan, oh, matibay, oh, ma malaki. Oh, sixty watts na po yan. Kahit i-search nyo po sa online, mga seven hundred, eight hundred po ito.
Kasama na shipping fee kasi.
Oh, tsaka naglakad po kami ng malayo, eh, wala na pong bayad yun.
<laughs>
<laughs> So, yan. Subukan natin para maniwala silang matibay at ano, uh, legit ba, gumagana.
Sana ano kay, na-charge niya kay.
Hindi kayo nakabili ng solar? O naka ano?
Mm, hindi.
Uh, pero nangangarap ka rin na magkaroon sana.
Oh, nangangarap sana po ako.
Kaya lang, kaya lang walang wala talaga.
Oh, walang wala po talaga.
Ganyan.
Buti na lang dumating yung Bombay.
Ganyan talaga ang buhay. Yung, kumbaga laban lang. Lagyan natin ng
Kahit pagod sa pamumuso, Joseph na eh. Pagdating sa bahay.
libre na tong ano ha, battery, Kuya Joseph.
Ay, bakit may bayad ba yan?
Mga libre na nga eh.
Ah, libre.
Ayan.
Magaling ka talaga na eh.
So nakikita niyo po, umiilaw, ibig sabihin nagcha-charge po siya. So kapag pinod, pinidit ko pa yung on, ibig sabihin gumagana po. So ganun po ka-basic.
Bilis oh, galing ah.
Mabilis po.
Umilaw agad.
Umilaw agad.
Hindi pa naarawan ah.
So kahit, ayan, naka-auto po siya.
Hmm.
So paggabi, kusa na po siyang umandar.
Ay, silaw ah. Ayun kuyo, galing kuyo.
Hmm.
Tingnan mo, nag-charge nga.
Galing ah. Tingnan, tingnan nyo ha.
Ano, green?
Ganon mo.
Bukas, bukas.
Pagbukas siya, pag sarado, iganon mo.
Close.
O, open. Wait lang. Open, ay, ganon mo na. Open. O, close. Open. Close.
Close, open, close, open.
Close, open. Close, open.
Aday.
<laughs> Ayan. So, ano?
Pinapasaya lang natin sila.
Ano mo na? Kayang-kaya? Isang libo?
Ay, Mike.
Kaya po.
Kaya? <laughs> Ayan, joke lang. So, nandito kami kay Joseph. Ate. So, syempre, no? Ano, ay,
Kahit pa paano.
ano, mahirap na nga yung buhay ko, Joseph, di ba?
Oh.
Ramramdam ko yung hirap nila, grabe. Hindi ko kaya mga ka-M J, no, na yung ginagawa nila na mamuso. Kasi once, once nasubukan ko, iba kayong isang puso.
Hawakan mo yung <laughs>
Ay, teka.
Bakit?
Ay, ay, apo.
<laughs> Teka muna. Oh. <laughs>
Diyos ko, tinatawanan lang tayo ni ate. Sa kanya parang sisi. Bumaliktad na yung sombrero mo. Hayaan mo na, naipit. O, di ba ang hirap?
Ah.
O, o. Akala mo lang.
Bumalik ng ano?
O.
<laughs> Para makikita mo sa iba, magaan.
Pag ikaw naman, mahirap pala.
Tama. Akala mo na nasalubong mo lang sila, ang gaan-gaan. Kalaban pa natin mga kabayan yung bato, yung dulas.
Ayoko nang tumira sa bundok.
<laughs> Ay, ay.
Oo, oh, grabe. Oh, sige, baba mo. Oh. Oh.
Ilang hakbang pa lang, grabe na yung halos maputol na yung liig ko.
Pag di ka sanay talaga, no?
Pag hindi ka sanay.
Liig.
Dito.
Hmm, sakit sa bato ko.
So, ganun sila kasipag. So, sana i-bless pa tayo lalo na makatulong din sa kanila, no? So, itong solar light at Kuya Joseph ate, para sa inyo, lalo-lalo na may bago pala kayong ano, uh, baby. Ayan, para sa kanila.
Huwag lang itutok dun sa ano, higaan. Baka maikit ka.
<laughs> Baka maipit tayo.
<laughs> Maikit yung buli mo.
<laughs>
Saan may lagay?
Dito lang.
Di ba nandito yung araw, no?
Oh.
Ba't ganyan na?
<laughs> Talian mo. Baka ma <laughs> mawala.
Baka mawala-wala.
So, ayun mga K M J, no? Uh, si Kuya na pinalagay ko. Kasi siya yung nakakaalam saan yung ano nila ginagamit talaga.
I-side mo lang, huwag mo lang itutok sa bata kasi masakit sa mata din yan.
Hmm. Yan. Ito yung isang anak mo, Kuya Joseph.
Opo, yan natulog.
Ayan. So, ito po yung simpleng bahay kubo nila dito mga ka-M J. Na yari din po sa dahon ng saging, balat ng saging.
Umiiyak po sa didi.
Pero maayos, no?
Ha? Ay!
Umiiyak po sa didi.
Gusto rin.
Oh.
Dumididi pa?
Opo, dumididi.
Kay nanay niya. Ngayon mga ka-M J, ito lang po yung dala natin. So, papalarin tayo next time.
Mayawang Panginoon.
Makabalik din tayo, makabigyan ng blessing sa kanila. So, nagpapasalamat pa rin po kami sa inyo lahat na nandyan po kayo sumuporta kay Macoy and Jacoy. Kahit hindi po tayo ganong nag-upload, pero nandito pa rin yung pagiging charity natin, no?
Pasingit-singit.
Pasingit-singit.
Kahit minsan mo kayo, behind the scene na eh. No?
Pero malay natin na nagiging okay yung ano natin, na may katuwang si Madam Lore na makatulong din tayo sa ano sa mga kapatid natin.
Kapatid.
Okay?
Salamat po sa binigay niyo po ng wala po kaming ilaw. Marami pong salamat po sa inyo po na binigyan mo kaming ilaw.
Ayan. Thank you po.
Marami pong salamat po sa inyo.
Ayan.
Ganyan talaga ang buhay. Dasal lang na eh.
Oh.
Anong ulam?
Na walang sakit.
Wala.
Wala.
<clears throat> Bakit nagutom ka na?
Ha? <laughs> Anong ulam?
May bangus?
Meron akong ano dito. Kasi may baon-baon akong ano mga M J, may baon-baon akong
Boy Scout yan eh.
tawag nito, sardinas.
Kasi pag nagutom ako, hihingi lang ako ng kanin dyan. Papakin ko na to. Yan, may isang may sardinas pa ako dito. So ito, kahit papaano, pampalipas gutom, no?
<laughs> Oh.
Pagpasensyahan nyo na.
<laughs> Pagpasensya nyo na. Kasi, buti nga may natira pa eh.
Oo.
So, lagyan mo ng papaya ko, Joseph.
Oh.
Tapos, ano, malunggay, bulong na malunggay kasi bagong panganak yung ano mo.
Uy, ang sabi dun, bawal sa ano, parang
Kailangan niya yan. Ay, bawal? Walang bawal. Bawal ang magutom. <laughs> Ne.
Oh.
Oh. <laughs> Bawal ang magutom. So, hindi. Nagano lang ako. Meron naman silang ano dyan. May ulam, may dilata.
gulay-gulay.
So, pangpahalo sa gulay-gulay. Hindi lang naman itong business eh. Marami pang pagkakataan.
Malay natin, makapasyal tayo ulit dito.
Ah, yan. Ganyan kami mga ka-M J. Kasi pag pumupunta kami dito, may dala-dala tayong biskwit ano. Para pag may nakita tayo, la, bigay, bigay, bigay. Kaya lang, na, may, may kape pa nga ako.
Grabe ah, pati naglalakad may kape.
May kape ka dyan? Ito may kape. Iwan natin dito para pag may nakita tayo dyan,
Share, share the blessings na lang.
<laughs> share, share the blessing. Small but <laughs> terrible. <laughs> May mayumo ka?
Wala.
Wala, <laughs> ito na lang sa'yo.
<laughs> Galing na masukal pa.
<laughs> Yan nga. Para pag nagutom tayo or na ano, gusto natin kape,
Yan pala laman sa bag.
pwede pa init ng tubig. Magkape tayo.
Ah.
Ay, iwan ko na tong kano kasi wala nang mayumo pala. Iwan ko na lahat.
Hmm.
Dito na to kay Joseph.
Oh.
Ilang baso na rin yan, no?
Pagpasensya na, Joseph ah, kung anong meron.
Mm.
Malay, makabalik din. Pa-
Kumain ka na ng biscuit, boy? Ha? Yari na? Oh, paano yan? Lalakbay na ulit kami.
Oh. Salamat po.
Oh, walang ano man. May awang Panginoon, makabalik pa tayo.